Hindi na ako pupunta dahil naka-schedule pa rin ang walang kamatayang Nutribun, Nutribus at iba pang pagtulong sa ating mga nasalanta ng bagyo. Pupunta ako sa ilang school building at school houses kung saan yung mga bata ay nag-iintay ng pagkain, ng school supplies na nasira. Pupunta na lamang ako doon. Naka-schedule kasi yun eh. Tuloy-tuloy po kami, nag-umpisa nung nauna doon sa Bagyong Crising. Well, para sa akin, tama na yung magagarang damit at fashion show, tama na yung mahaba at pagarbong mga seremonya, tama na yung mga motherhood statements at ang walang katapusang mga datos na hindi naman nararamdaman sa ibaba. Gawa na lang tayo ng to-do list, ng lista ng gagawin sa mga susunod na taon. Simpleng-simple lamang ang pagkain. Ito nga ang flood control na trilyon na ang nawawala at nalunod sa baha. At ang kalusugan at edukasyon ng kada Pilipino. Gawa na lang tayo ng homework list. Yun na lang tayo. Sana ganun na lang kasimple.